Guys, kanina guys, nagpunta tayo ng bayan. Tapos bumili tayo ng para sa kailangan sa pag-aayos natin guys. Yan guys, papakita ko sa inyo guys yung binili natin kanina. Yan guys, ito. Ito guys, yung tweeter to sa motor. Tanggalin lang natin yung presyo guys. Ayan guys, bilhin natin to. Kasi guys, gagawa ko ng sound sa motor guys. Andito na yung ano niya guys, yung kanyang amplifier niya guys. Pasensya na guys na may maingay, may nagkakanta kasi. Ayan guys, oh, buska. So bukas baka makagawa tayo ng ano, box na guys. At yan pa guys, yung binili natin, oh, spider. Dalawa to, didusi. Oh, dalawa to guys. Bagong bago. At ito guys, didusi na kun. Ito guys, oh. Para sa videoke ko yan guys. Yan, kasi palitan na yan ng kun. Na ano yan kasi hindi katulad dito na para siyang plastic guys. Ito guys, para siyang plastic. Yeah, guys, oh. Yung, yung yan guys na nakalagay sa videoke ko, yung ano niya, hindi siya plastic pa guys. Nababasa siya pag napiplitihan, yung pumiplite ay wala lang pakialam, kaya yan sa tagal na basa na basa na ano siya, parang may humina yung ano niya. Kaya ito guys, oh, palitan din natin. Ano to guys, lima. Yun, oh. Lima ito, lima. Yan, lima to. Okay okay guys, kasi para siyang plastic, oh. Hmm. Kahit mabasa hindi ito masisira. So ito guys, pili natin ng five plus. Ginagamit natin guys, five plus.
At ito, ano to guys, reserva ko sa solda ko guys kasi ang layo ng bilihan dito guys, malayo. Kaya nagre-reserva tayo ng ganito guys para sa ano natin. Itong kasing ginagamit ko guys, yan oh, sixty watts. Kasi maganda yung sixty watts. Sobrang init. Ayan guys, oh. Ito guys. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa mga followers ko. Walang sawang sumusuporta sa mga video ko. Salamat guys sa inyong lahat.